Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming buhay, sa panimula ng panalanging ito, kami lumuluhod sa iyong presensya. Sa gitna ng aming mga kapighatian, sa gitna ng mga pagsubok na tila walang katapusan, lumalapit kami sa iyo ng may pananampalatayang puno ng luha, ngunit buo ang tiwala. Sapagkat sinabi mo sa Salmo 34, "Hahanapin ko ang Panginoon sa lahat ng oras. Ang kanyang papuri ay laging nasa aking bibig." O Diyos, ngayong gabi, sa oras na ito, ang papuri ay iyong iyo lamang. Ang mundo ay puno ng sakit, ng pighati, ng pagkatalo. Pero sinabi mo, Panginoon, na inililigtas mo ang mga matuwid mula sa lahat ng kanilang kapighatian. Hindi mula sa ilan, kundi mula sa lahat. At ito ang dahilan kung bakit kami nananalangin ngayon gamit ang Salmo 34. Hindi para lamang humingi, kundi upang magtiwala, upang manalig, upang kumapit sa iyong pangako. Ang aking kaluluwa ay magpaparangal sa Panginoon. Maririnig ito ng mga mapagpakumbaba at sila'y magagalak. O Diyos, kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Ang aming kayabangan ay aming ibinaba. Ang aming sariling pag-iisip ay aming isinuko. Sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan at kaligtasan. Gawin mo kaming tunay na mapagpakumbaba upang kami makarinig ng iyong tinig. O Panginoon, iniangat mo ang mga pusong wasak. Sa panahon ng lungkot at pagkadurog, Ikaw ang nagpapalakas. Kaya't ngayon, kami lumalapit sa iyo upang manalangin, hindi lamang para sa kaginhawahan, kundi para sa kalayaan, kalayaang espiritual, emosyonal, at pisikal. Kami nananampalatayang Ikaw ay kikilos sa aming kalagitnaan. O dakilain ninyo ang Panginoon na kasama ko, at tayo'y magtataas ng kanyang pangalan na magkakasama. O Diyos, ngayong gabi, kami ay nagkakaisa. Ang bawat isa sa amin na nanonood at nakikinig sa panalanging ito ay humihiling ng isang bagay, ang iyong presensya. Higit sa kaginhawahan, higit sa kasaganaan, higit sa kagalingan, ang nais namin ay Ikaw. Sapagkat kung kasama ka namin, hindi namin kailangang matakot. Kaya't kami sumisigaw sa iyong pangalan. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Pakinggan mo ang bawat hinagpis ng aming kaluluwa. Sa pamamagitan ng Salmo 34, iligtas mo kami sa lahat ng aming kapighatian. Amen. Panginoon, habang ipinagpapatuloy namin ang panalanging ito, ramdam namin ang iyong espiritu na dumarampi sa aming puso. Ang bawat salita ng Salmo 34 ay tila balsamo sa aming mga sugat, liwanag sa aming dilim, at musika sa aming katahimikan. Sa bawat linya, nakikita namin ang iyong pagmamahal at tapat mong pagliligtas sa mga umaasa sa iyo. Ako'y humingi ng tulong sa Panginoon, at ako'y kanyang dininig. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot. O Diyos, dinadala namin sa iyo ngayon ang lahat ng uri ng takot.
Takot sa kinabukasan, takot na mawalan, takot sa sakit, takot sa pagkabigo, takot sa kamatayan. Lahat ng ito ay iyong wasakin, Panginoon. Palitan mo ng kapanatagan at pananampalataya. Sa bawat kaluluwang nababalot ng takot, hayaan mong ang Salmo 34 ay maging ilaw. Sa bawat pamilyang dumadaan sa krisis, hayaan mong ang panalanging ito ay maging tulay patungo sa kagalingan. Panginoon, Ikaw ang tanging may kapangyarihang iligtas mula sa mga bagay na hindi kayang ayusin ng tao. Kaya't kami lumalapit sa iyo, handang manampalataya kahit masakit, kahit mahirap. Silang nagsisitingin sa Kanya ay lumiwanag, at ang kanilang mukha ay hindi malalagay sa kahihiyan. O Panginoon, tulungan mo kaming tumingin lamang sa iyo. Sa gitna ng unos, itutok mo ang aming paningin sa iyong mukha. Huwag kaming tumingin sa aming mga problema, kundi sa iyong kapangyarihan. Hayaan mong ang liwanag mo ay magningning sa aming mga mata. At sa lahat ng dumaranas ng kahihiyan, ng paninira, ng pag-uusig, O Diyos, Ikaw ang bumangon para sa kanila. Itaas mo silang muli. Ibalik mo ang dignidad na inalis ng mundo. Ibalik mo ang pag-asa na ninakaw ng kasalanan. Sa iyong pangalan, ang bawat sugat ng kahapon ay gumagaling. Panginoon, kami naniniwala. Ang mga matuwid ay hindi mo iniiwan. Ang mga tapat ay hindi mo pinapabayaan. At sa panalanging ito, kami ay humahawak sa pangakong iyon. Huwag mong hayaang masayang ang aming pananampalataya. Gawin mo kaming buhay na patotoo ng iyong katapatan. Amen. O Diyos, sa pagpapatuloy ng aming panalangin, kami nagpapasalamat sapagkat alam naming Ikaw ay malapit sa mga pusong durog at pagod. Sa oras ng aming kahinaan, Ikaw ay kalakasan. Sa gitna ng aming lungkot, Ikaw ang aliw. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ang Salmo 34 ay paalala ng iyong presensya at pagkalinga. Ang dukha ay tumaw. Panginoon, habang kami nagpapatuloy sa panalanging ito, nararamdaman naming unti-unti mong binubuksan ang langit para sa amin. Sa bawat salitang binibigkas namin mula sa Salmo 34, ang aming espiritu ay tinatamaan ng pag-asa. O Diyos, hawakan mo kami ng iyong makapangyarihang kamay. Ang mga batang leon ay nagkukulang at nagtitiis ng gutom. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Panginoon, kami umaamin na minsan ay hinanap namin ang sagot sa ibang lugar. Sa tao, sa pera, sa sariling talino, ngunit wala kaming natagpuan. Kaya ngayon, kami bumabalik sa iyo. Sapagkat sa iyo lamang may kasapatan. Kami iyong hanapin at dalhin sa lugar ng kapahingahan. Sa gitna ng pagkakagulo, Panginoon, dalhin mo kami sa iyong katahimikan. Sa oras na kami pagod na, Ikaw ang aming lakas. Sa sandaling kami naguguluhan, Ikaw ang aming direksyon. Pumarito kayo, kayong mga anak, dinggin ninyo ako. Aking ituturo sa inyo ang pagkatakot sa Panginoon. O Diyos, turuan mo kami. Maraming bagay kaming hindi alam. Marami kaming maling desisyon. Ngunit kung ikaw ang aming guro, hindi kami maliligaw. Turuan mo kami ng tamang landas. Turuan mo kaming mamuhay ng may kabanalan. Sikapin naming huwag magalit ng labis, huwag magsalita ng masama, at huwag magkimkim ng galit. Sapagkat sinabi mo, ingatan mo ang iyong dila sa kasamaan, at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Panginoon, linisin mo ang aming pananalita. Gamitin mo ang aming bibig hindi para manira, kundi para magpuri. Nais naming tahakin ang daan ng matuwid, kahit masikip, kahit mahirap, sapagkat alam naming sa dulo nito ay ang iyong presensya. At habang kami sumusunod sa iyo, Panginoon, pakawalan mo kami sa bawat kapighatian. Gawin mong totoo sa amin ang Salmo 34, na ang matuwid ay iyong inililigtas sa lahat ng kapighatian nila. Amen. O Diyos na makapangyarihan, habang palalim ng palalim ang panalanging ito, mas nararamdaman naming buo ang iyong pagyakap. Hindi kami nag-iisa. Hindi kami nakakalimutan. Sa bawat pagkakataong kami umiiyak sa katahimikan ng gabi, naroroon ka. Sa bawat panahong kami hindi pinapansin ng mundo, naroroon ka. Salamat po, Panginoon. Lumayo ka sa kasamaan, at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan, at habulin mo. O Diyos, sa panahong ito, inaamin naming hindi madali ang lumayo sa kasamaan. Minsan kami naaakit. Minsan kami nadadala. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, tulungan mo kaming piliin ka. Piliin ang tama. Piliin ang kabanalan. Dahil kung wala ka, kami patuloy na mawawala. Kami nagtitiwala sa iyong pagtingin. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa matuwid, at ang kanyang mga pakinig ay sa kanilang daing. Panginoon, salamat sa pagtutok ng iyong mata sa amin. Salamat sa pagbibigay pansin sa aming mga hinaing. Hindi katulad ng iba na lumilipas at lumilimot. Ikaw ang Diyos na laging nandiyan. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga gumawa ng masama, upang ihiwalay ang alaala nila sa lupa. O Diyos, alisin mo kami sa landas ng kasamaan. Huwag mo kaming hayaang mapabilang sa mga kalaban mo. Gusto naming lumakad kasama ka, kahit mahirap, kahit hindi sikat, kahit kami tawaging kakaiba. Sapagkat alam naming sa iyo ang tunay na buhay. Ang matuwid ay dumadaing, at dinirinig ng Panginoon, at inililigtas sila sa lahat ng kanilang mga kapighatian. O Diyos, muli naming binabanggit ito. Lahat ng kapighatian, hindi ilan, kundi lahat. Kaya kahit gaano kabigat ang aming dalahin, kasiraan, pagkabigo, pagkamatay ng mahal sa buhay, kawalan ng direksyon, alam naming may sagot ka. At iyon ay ikaw mismo. Wala nang mas dakilang kagalingan, kundi ang masumpungan ka sa gitna ng unos. Kaya't sa panalanging ito, Panginoon, huwag mo kaming pabayaan. Iangat mo kami mula sa putikan. Palayain mo kami sa bitag ng kalaban. Tanggapin mo ang panalangin ng iyong mga anak. Amen. Panginoon, narito na kami sa huling bahagi ng panalangin. Ngunit hindi ito ang huling pagtawag namin sa iyo. Sapagkat ngayon pa lamang, nagsisimula ang bagong kabanata. Sa Salmo 34, natutunan naming hindi kami pababayaan. Ang mga matuwid ay maaring umiyak, ngunit hindi sila mananatiling luhaan. Ikaw ang aming tagapagligtas. Siya'y malapit sa kanila na may bagbag na puso, at inililigtas ang may bagbag na diwa. O Diyos, kami iyon. Kami ang mga pusong basag. Kami ang mga kaluluwang pagod. Kami ang mga espiritung binigo ng mundo. Ngunit ngayon, kami iyong nilalapitan. Hindi mo kami nilalayuan, kundi binubuhat. Hindi mo kami sinusukuan, kundi tinatanggap. Marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Panginoon, hawakan mo kami. Sa mga sandaling kami wala ng mahawakan. Sa panahong kami susuko na, Ikaw ang aming lakas. Kami umaasa sa iyo, hindi sa mga sagot ng mundo, kundi sa kapangyarihan ng iyong salita. Sa Salmo 34, nakita namin ang iyong puso. Isang Diyos na hindi malupit. Isang Diyos na hindi tahimik. Isang Diyos na tumutugon. Salamat, Panginoon. Ang panalanging ito ay hindi lamang dasal. Ito ay propesya. Ito ay pahayag ng pananampalataya. Moral ng panalangin. Ang Salmo 34 ay paalala na ang mga matuwid ay hindi ligtas sa pagsubok, ngunit siguradong inililigtas ng Diyos. Kung ikaw ay nasa gitna ng kadiliman ngayon, kapit lang, sapagkat ang ilaw ng Diyos ay parating na. Siya ang sumasagot, siya ang nagliligtas, at siya ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Inaanyayahan po namin kayong mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click din po ang notification bell upang ma-update kayo sa aming mga bagong panalangin. Hanggang sa susunod nating video, naway pagpalain kayo ng Diyos.